Chapter seven. Ano ba ang nangyari sa inyong dalawa at pareho pa kayong parang nabukulan? Tinapunan ni Winry ng matalim na tingin si Nenji sa kabilang dulo ng sofa. Gaya niya, may cold compress din na nakapatong sa noo nito. Napasobra lang ho ang lambingan namin kanina sa labas. Anito? Ito kasing apo nyo, nagpapakipot pa ng kaunti. Ganun ba? Kaya pala ang sabi sa akin ng mahal kong asawa kanina ay nakita niya kayong naroon sa gate. Natatawa na naiiling na wika ng kanyang lola. Kayo talagang mga kabataan, no? Nenji, alam mo kasi, yung apo namin ay masyado talagang matigas ang ulo. Hindi yan basta-basta mapapasuko sa unang pagsubok lang na makuha ang loob niya. Sige lolo, ibuking niyo ako sa kanya para malaman ng Herodes na yan kung sino ang binangga niya. Para alam niya na kapag nagkaroon uli ako ng pagkakataon, ay babasagin ko uli ang ulo niya. Hanggang ngayon ay hindi pa rin niya makalma ang kanyang sarili. Parang gusto pa rin niyang batuhin ng cold compress na hawak niya. He said he would never kiss a woman like her. Bakit? Ano ba siya? Ahas na nanunuklaw? Ang kapal talaga. Akala siguro nito eh, naghihintay akong mahalikan niya. Haler, magbibigti na lang ako, no? Bigyan mo siya ng bulaklak, iho. My granddaughter loves flowers. Nakita niyang palihim na ibinigay ng lola niya ang isang bungkos ng rosas sa lolo niya. Ah, tamang-tama. Heto, iho. Hindi ba't pinitas mo ang mga ito kanina sa likod bahay? Para ito kay Windy, hindi ba? Hayan, ibigay mo na sa kanya. Kinuha naman yon ni Nenji at walang kimeng basta na lang inialay sa kanya. Humampas tuloy ang ilang piraso ng bulaklak sa ilong at nguso niya.
Lagyan mo naman ng lambing. Inalog lang ng damuho ang mga bulaklak sa harap niya na tila ba isang tamborin ang hawak nito. Ilang piraso ng mga dahon at petals ang naglaglagan sa sahig. Dalawang tangkay naman ang naputol. How romantic! Itanim mo muna yan. Aniya rito. Kapag nabuhay at namunga ng santol, tsaka ko yan tatanggapin. Iniangat nito ang cold compress sa noo at bumaling sa kanya. Matatagalan pa bago mangyari yun, kaya tanggapin mo na to. Pinaghirapan ko yung pitasin sa bakuran nyo. Magkaroon ka naman ng awa sa katawan. Inangat din niya ang sariling cold compress. Bakit kaya hindi sarili mo ang pakiusapan mo? Ano ba ang ginawa ko sa'yo? Okay, I was trying to kiss you. So what? Masama ba yon? Gusto mo naman ako, hindi ba? Excuse me. Ang mabuti pa, iwan muna namin kayong dalawa rito para mas makapag-usap kayo ng maayos. Hinayaan muna niyang tuluyang makaalis sa sala ang lolo at lola niya. Tsaka niya tinuluyan si Nenji. Binato niya ito ng cold compress. Nasalo naman nito yon, kaya parang wala ring nangyari sa effort niyang saktan nito. What is wrong with you? Tanong nito. Noong pinakiusapan kitang hayaan ang lolo mo na ibigay na lang sa akin ang bid sa lupa, hindi ka pumayag. Gusto mo ligawan kita. Nang ligawan naman kita, nagagalit ka. Ang gulo mo talaga. Pwede bang pakipaliwanag kung ano ba talaga ang gusto mo sa akin? Wala akong gusto sa'yo. At hindi naman yan ang tanong ko. Sumandal ito sa sofa at ipinatong ang dalawang cold compress sa noo nito. May kung anong nagbago na rito. She could even see a smile slowly forming on his lips. Okay, so wala kang gusto sa akin. Pero bakit ayaw mo akong malayo sa'yo? Anong... Come on, Winry. Malalaki na tayo. Hindi na natin kailangan pa ng kung ano-anong kwento at drama para lang ipaalam sa iba ang nararamdaman natin. Kung gusto mo ko, sabihin mo na lang sa akin. Inulan ito ng mga rosas na kanina lang ay iwinawagayway nito sa kanyang mukha. Iyon ang nadampot niya at ibinato rito sa sobrang inis. Ngunit baliwala pa rin yun dito.
Wala sabi kong gusto sa'yo. Oh yeah? Convince me. Sure. Sinugod niya ito upang sakalin at suntukin. Pero nauwi lang yon sa wala nang mabilis na mahawakan nito ang kanyang mga braso at mahila siya pabalik sa sofa. Ngayon ay nakubabawan na siya nito. Naalarma ng husto ang sistema niya sa sitwasyon nila, kaya nagwala na siya para lang makaalpas dito. Subalit lalo lang ibinuhos ni Nenji ang bigat nito upang mapigilan siya. Pakawalan mo ko, Nenji! Tinakpan nito ng isang kamay ang kanyang bibig. Sandali lang, Winry. Sa tingin ko, kailangan na talaga nating mag-usap ng masinsinan bago pa man natin magilitan ng isa't isa. Calm down for a while. This won't take long. She tried speaking even with his hand muffling her words. Still, he kept her trapped beneath him. I said, calm down, Winry, or we'll stay this way the whole day. Believe me, wala akong pakialam kung ano man ang magiging tingin sa atin ng mga makakakita sa itsura nating to. Nanlaki ang mga mata niya. That's right. You heard me? Kaya kung ako sa'yo, tumahimik ka lang muna riyan sandali at pag-usapan natin itong gulo natin. Sa lahat kasi ng ayoko, yung magulo. Nasisiraan ako ng bait kapag ganun. Masisiraan na rin siya ng bait kapag hindi pa siya nakawala rito. Para kasing magkakaroon na siya ng heart attack anumang sandali sa sobrang lakas ng tibok ng kanyang puso. She never knew her heart could beat this fast just because of some guy. Kahit sa mga horror movies na napapanood niya, hindi pa siya natakot ng ganoon. She was afraid not of the things he could do to her, but of the things he made her feel. Okay, first stop. Ang mga nangyari sa Stallion Riding Club. At gaya nga ng una ko nang ginawa at sinabi, I'm really sorry about it and I apologize for that. Meron lang talaga akong ugali na nag-high blood kapag nagulo ang mga bagay na may kinalaman sa personal kong buhay. Like my business. I know na magulo talaga ang kwarto, pero para sa akin, maayos yun. Dahil kahit ganun yun, ay alam ko pa rin kung saan naroon ang kaliit-liitang papel. Idagdag pa na hindi talaga maganda ang mood ko pagkagising sa umaga. Until I had my dose of coffee. Kaya nasigawan kita. So, I'm really sorry about it.
Marahil ay naramdaman nito ang unti-unting pagkalma niya. Kaya medyo niluwagan na rin nito ang pagkakatakip ng kamay nito sa bibig niya. And then, yung nangyari kanina sa gate. Patuloy nito. Sige, aaminin ko na. Yes, I tried to kiss you. Ikaw naman kasi, ang lakas mong mang-asar. Ako pa naman ang tipo ng taong may kataasan ng ego. Alam mo bang ikaw pa lang ang kauna-unahang babaeng pinagtawanan ang inoffer kong halik? Nakakasama ng loob yun. Baka akala mo. Bumuntong hininga uli ito. Gago ako dahil imbes na suyuin ka, gaya ng request ng mga lolo't lola mo, inasar pa kita. Lalo lang tuloy tayong nagkagulo. I'm sorry about it as well. Inaako ko na ang lahat kung bakit umabot tayo sa sitwasyon na halos magpatayan na tayo. Kasalanan ko. Tinanggal na nito ng tuluyan ang kamay nito sa kanyang bibig. Forgive me? His voice rang and yet there was no mistaking at the timbre of sweetness in it. Crept through her heart. At pakiramdam niya, hinalukay ng tinig nito ang mga nakatagong lihim niya roon. Lihim tungkol sa tunay na damdamin niya rito. And there it found her long ago feelings. Still fresh. Still there, inside her heart. Nakakainis. Sumuko na kasi ang puso niya. Gusto pa rin niya ito, gaya noong unang beses na makita niya ito sa cafe bar na yon. Gusto pa rin niya ito, gaya ng makita niya ito sa Stallion Shampoo commercial na yon. Gusto pa rin niya ito, gaya ng makasama niya ito ng isang buong gabi sa Stallion Riding Club. Sum it all up and one thing became clear. Minahal niya ito ng hindi sinasadya. Knowing that she just liked him, plain and simple. Pero hindi nga ganoon ang nangyari. She forgot that there was just a thin line between like and love. Just a difference of two letters. As for hating him, well, who was she kidding? She didn't hate him. Napahiya lang siya at nainsulto nang sigawan siya nito sa bahay nito sa riding club na yon. Ngayon lang niya tinanggap sa sarili kung bakit ayaw niyang tanggapin ang paghingi nito ng paumanhin.
Dahil gusto rin niyang lumalapit ito sa kanya. At sinusuyo nito. Traidor talaga ang puso kahit kailan. Dahil habang abala siya sa kasalukuyang nararamdaman niya, ang puso naman niya ay abala sa pag-iipon ng pagmamahal para sa binata. Kaya kapag nagkabukingan, wala na siyang magagawa. Huli na ang lahat para sa kanya. Pero ang nakakaloka, she seemed quite fine with it. Winry, noon lang tila nagising ang kanyang diwa. At nang sa wakas ay mapokus dito ang kanyang atensyon, wala na talagang duda. She was in love with him. Get off me! Wika niya. Hindi nakakikitaan ng anumang galit ang boses niya. Nabibigatan na ako sa'yo. Kumilos naman agad ito. Subalit dahan-dahan ang naging pagtayo nito nang hindi inaalis ang mga paningin sa kanya. Tila ba may kung anong hinahanap ito sa mukha niya. Pagkatapos ay inilahad nito ang kamay sa kanya upang tulungan siyang makabangon. Hindi niya tinanggap yon. Baka kasi punahin pa nito ang pamamawis at panlalamig ng kanyang mga palad. Inayos niya ang nagulong buhok. Maipapangako mo ba na aalagaan mo ang malaking lupaing ito ng mga lolo ko? Ha? Ang sabi ko, kung maaalagaan mo ba ang hasyenda, gaya ng pag-aalaga nila lolo at lola rito. Ang hasyenda? Oo naman. Marami ka ng negosyo. Nakita ko na kung gaano ka kabisi sa mga yon. Baka mapabayaan mo ang hasyenda. Hindi ako kumukuha ng mga responsibilidad na hindi ko kayang panindigan. Good to hear that. Tumayo na siya at naglakad patungo sa direksyon na tinahak ng kanyang lolo at lola. Saan ka pupunta, Winry? Tawag nito. Kakain. Nagugutom na ako. Wait, yun lang ba yon? Nilingon niya ito. Tinatanggap ko na ang apologies mo. Tama ka naman eh. Matatanda na tayo para mag-away pa na parang mga bata. Tinalikuran na niya ito. Sandali lang, Winry. Parang may nakakalimutan pa tayong dapat pag-usapan.
Wala na. Meron pa. Naramdaman niya ang pagpigil nito sa kamay niya. He once again held her hand, the way he did back at the Stallion Riding Club. Talagang hindi na yata paaawat ang pagbabalik ng mga nakaraan sa kanya. Would you still let me court you? Tanong nito. Hindi na kailangan. Ang tanga mo talaga, Winry. Pagkakataon mo na ngayon na lalo pang mapalapit kay Nenji. Tinanggihan mo pa. Ayaw mo bang makita niya ang good side mo na pwede niyang magustuhan? Iyon ang paulit-ulit na nangungulit sa isip ni Winry habang nagpapatunaw siya ng kinain sa beranda. Hindi niya inakalang darating siya sa oras na aawayin niya ang sarili ng dahil lang sa lalaki. Kung sa bagay, kung pumayag siya sa gusto ni Nenji na ligawan nito, parang maglolokohan lang sila. Alam naman nila pareho na kaya lang sila pumayag na magpanggap na magkasintahang nagkakatampuhan ay dahil pareho nilang gustong makaganti sa isa't isa. Ngayong naayos na nila ang gusot sa pagitan nila, ano pa ba ang dahilan para patuloy na magpanggap? Ang importante na lang ngayon ay maging sibil sila sa isa't isa. And then that was it. Her only problem now was her own feelings. She sighed as she stared out at the vast green land in front of her. Kung alam lang niyang ganoong kasalimuot ang mundo ng mga nagmamahal, hindi na sana niya ninais pa na magmahal. Kung bakit naman kasi masyado siyang inggitera at kinainggitan pa niya ang masayang relasyon nina Christoph at Rachel Lou sa cafe bar na yon, kung saan niya unang nakita si Nenji. Napabuntong hininga pa siya ng isang beses. Hindi naman talaga siya magkukumahog na maghanap ng sariling love life kung hindi niya nakita ang binata. Ito lang ang dahilan kung bakit nagnais siya ng pagbabago sa buhay niya. Si Nenji ang dahilan kung bakit gusto niyang ma-in love. Because she wanted to experience falling in love with him. Ang gulo! Sambit niya, tsaka naiinis na nagkamot ng ulo. Anong magulo? Napakislot pa siya nang marinig ang boses ni Nenji mula sa likuran niya. Tila may piyesta na sa dibdib niya nang umupo ito sa tabi niya at makitanaw sa malawak na lupain sa harap nila.
Kanina pa kita pinagmamasdan. Ang lalalim ng mga buntong hininga mo ah. Don't tell me, ako pa rin ang pinoproblema mo. Bakit naman ako mag-aaksaya ng panahong problemahin ka? Nagkasundo na tayo, hindi ba? Oo nga naman. So, ano ang dahilan ng mga buntong hininga mong yon? Wala. Galit ka pa rin ba sa akin? Akala ko ba? Gusto mong mag-away ulit tayo? Hindi na. Sige, wala na akong sasabihin. Ito naman ang huminga ng malalim. I see, masarap nga naman ang pakiramdam ng humihinga ng malalim. Akala ko pa naman. Ano? Nothing. He was quiet for a while. I always wanted to have a place like this. Yung pwede akong magtrabaho at magpahinga ng sabay nang hindi laging naghahabol ng oras, ng kliyente o ng kota. Working non-stop gets tiring after a while, no matter how much you like your job. Kaya siguro naisipan na rin ng lolo mo na ibenta ang malaking bahagi ng hasyenda na to. At hindi rin kasi niya ako aasahan pagdating sa pagte-take over ng hasyenda. Nagkakakwentuhan na uli sila ng maayos. Kaya noong akuin nito ang date nila Jigger sa Stallion Riding Club. That place again. Hindi ka pa ba kontento sa buhay mo sa Stallion Riding Club? Maganda naman yun ah. Mas maganda pa nga siguro yun kaysa rito. Tama ka. Kaya lang, maraming temptation doon. Hindi rin ako makakapagpahinga ng maayos. Nilingon siya nito at nginitian. You know what I mean? Oo naman. Babae. Magagandang babae. At iyon ang hindi na yata mawawala sa riding club na yon. Ilang babae na kaya ang nadala nito sa bahay nito para mag-happy-happy? Ibinaling na lang uli niya ang atensyon niya sa tanawin sa harap nila. Okay lang naman yon. He was just a healthy young bachelor. Natural lang na magkaroon siya ng string of women. I want a place where I can raise my family. Family? Mag-aasawa na ito? Oo. Bakit ikaw? Wala ka bang balak na magkaroon ng pamilya balang araw? Meron. Mag-aasawa na ito. Bakit kailangan pa nitong sabihin yon sa kanya? Nakakasama lang ng loob.
Pero kailangan ko munang makahanap ng lalaking makakasama ko habang buhay. Ayaw niya ng ganoong usapan. Naiirita lang siya sa kaalamang nagpaplano na itong magpakasal. In fact, patuloy niya para lang maitago ang nararamdamang hinanakit. Pagbalik ko sa Maynila, maghahanap ako ng mga dating services na makakatulong sa akin sa problema ko. Dating services? Nag-e-expand na ang restaurant ko at mas mawawalan ako ng oras para sa love life ko. Mas convenient sa akin ang mag-hire na lang ng mga dating services. Pati speed dating, papatulan ko. You can find love that way, Winry. Who says anything about love? At my age, lagpas na ako sa time limit para ma-in love. I'm turning twenty-nine, three months from now. Companionship na lang ang kailangan ko. I don't need a lover. Although, okay lang din ang magkaanak kami kung maganda ang lahi niya. You're talking nonsense. Nonsense nga lang yun siguro sa'yo. Pero para sa akin, seryosong issue yon. That's really lame. Bakit ikaw? Naniniwala ka ba sa true love at happy endings? It wouldn't hurt if you believe in it. Wouldn't hurt. Heto nga at humahabi na siya ng kung ano-anong kwento at idea para lang mawala ang pesteng kirot na yon sa puso niya. Pagkatapos, may pa it wouldn't hurt, it wouldn't hurt pa itong nalalaman. If you believe in it, bakit hanggang ngayon single ka pa rin? Siguro dahil hindi ko pa nakikita ang babaeng para sa akin. Sa madaling salita, hindi siya ang babaeng hinahanap nito. Ang sakit naman. Ang corny mo. Bitter ka lang dahil hindi ka pa siguro nai-in love. Ihulog kaya niya ito sa terrace. Nagkipit lang siya ng mga balikat. Siguro nga. Kaya hindi ka pa dapat nagsasalita ng tapos, Winry. Who knows, isa sa mga araw na to, makita mo na ang lalaking para sa'yo. Ewan, tigilan mo na nga ako for favor. Winry, hypothetically, what will you do if you fall in love right now? I don't know. Napayuko siya.
With me? She looked at him. What? What if you fall in love with me? Ulit nito. Hypothetically.